Nangungontrata lang po at wala po silang alam sa sabong noong una. Hanggang sa lumalim ang investigasyon, inamin niya may farm pala siya. At yung nagsasalita si Denmark, trainer niya yan, handler niya. Denmark Cienfuego. Okay. At pwede niyo ipacheck, hindi siya ordinaryong tao. Marami siyang connection sa politiko at sa pulis. Okay, ito na ngayon. Pangalawa, meron isang family dyan na sinasabi yung Magbanua family na ang anak niya nawala. Ang amo raw niya si Julius Chris Habilio. Yan ang sinasabi niya. Tinanong niyo, si Inonog, hindi niya raw kilala yan. Checkin niyo. Si Inonog, tiga-Tanay. Si Chris Habilio, tiga-Tanay din. Hindi raw sila magkakilala, wala raw siyang connection dyan. Pero yung Magbanua, tiga-Tanay pa rin. Yung family, puro Tanay ito eh. Okay, ngayon, ang sabi ni Inonog, hindi siya involved masyado sa sabong at ang anak niya, driver lang, nangongontrata lang, binabayaran yata ng 5,000 or something para kumita. Video tayo para makita natin yung slide. Pwede pakita yung picture? Ayan na. Yang number one, kung makikita nyo, yan ang Inonog, Boots Inonog. Siya mismo ang bumibitaw ng manok. Hindi siya small time. Ayan. Ang entry name niya, BGT1, Matao, Baluarte, Guapo. Fight number, ano yan, makikita nyo pangalan niya dyan, ang sulat Boots. Isa siya sa owner. So, yung sinasabi niya hindi niya alam, yan, okay, na hindi siya nagsasabong talaga. Number two, nakikita niyo si Inonog na andun doon sa likuran ni Lito Gyerra na kasama niya, magkakasama sila sa entering yan. So, ibig sabihin, nandun din siya sa arena yan. December 20, 2021. Number 3, siya pa rin ang bumibitaw niyan. Si Inonog pa rin. Inaano kasi na hindi ako naninira, tingnan niyo lang maigi. Ito na ngayon ang papakita ko sa inyo na sinasabi niya, ito ngayon, kinuha lang namin to sa ano namin, sa makina namin. Dahil lumabas yung pangalan, malalaman lang naman natin eh. Yung Chris Abilio, Julius Abilio, tatlo yung Habiliong yung brothers na yan, na sinasabing financier. Sabi ni Inonog, wala raw siyang kinalaman dyan, hindi niya kilala, pero tiga-Tanay, same barangay, pare-pare sila. Okay? Tingnan niyo yung number 4.
Slide number 4. Kung titingnan niyo yun, December 20, 2021, sa Manila Arena, ang entry nila BGT1, yan yung binibitawan ni ano kanina, ni Onog na picture. Team BGT1 Baluarte, Guapo, ang owner Boots. Tignan niyo yung posta nila. Yung posta nitong itong sila Habilio, sila Julius. Ang posta nila, lahat, pumupusta lang sila doon sa manok na kalaban ni Inunog. Yung binibitawan nila. Nasa meron sila Inunog ng dalawang sultado to, number 225 saka 249. Nasa meron ang manok ni Inunog, nasa wala ang pusta nila Julius, nila Abilio. All in all, yung araw na yun, ang kinita nila 1,194,941. That was sa December 20. Okay. Number 5. December 28. Hindi raw sila magkakilala. BGT1 na naman. Entry na naman ni Inonog. Ibang araw to, December 28. Okay. Apat na laban niya. 200, 208, 229, 240. Lahat ng pusta ni Julius na hindi niya kilala, nasa wala na naman. Ang kinita nila nung araw na yun, 969,000. Okay. Kailan namin na-check to? Dahil nga nagbigay, may nakita kami pangalan, hindi namin ma-check talaga yan dahil wala kang pangalan yung mga iba dyan. December 21, the next day, may dalawa na naman silang manok na nilaban. Ang pusta na naman nila Julius, against na naman sa manok na naman ni Inonog. Kumita sila ng 632,954. Number 6. Number 7, January 13. Ito na yata yung sa Manila Arena. Ito na yata yung sinasabing may problema sila. Okay. Si Julius na naman, sila Julius na naman. Fight number 62. Ang pusta na naman ni Julius, sa wala na naman. Nasa meron kasi. Fight number 73, saka fight number 98.
Ang pusta na naman ni Habilio, sa meron naman. So all in all, ang tinamaan na naman nila nung 13, 2,450,200. January 13 ulit. Ito pa. Kasabay nito, meron pa palang ano, Laguna. JMJ Brothers, sariling entry ni Julius Habilio. Kinontra niya mismo ang sarili niya entry, 250,000.
Si again, ano ginawa niya? Kinontra?
Yung sariling entry ni Habilio na hindi niya raw kakilala, may kasali sila nung same day na JMJ Brothers, Laguna, kinontra niya sarili niyang manok. 250,000. Nakikita po namin ito sa computer.
Kinontra.
Kinontra niya. Sa kabila pumusta.
Ibig sabihin sa kabila siya tumaya.
Sa kabila pumusta, sa wala.
Kumusta? So, okay.
Sa wala.
Continue.
Pinapaalala ko lang po sa inyo na lahat ng pustan to, hindi sa amin nilalaban. Kinukuha nila yan sa gitna. Hindi kami apektado niya. Hindi kami ninanakawan nila dyan. Taong bayan. Okay. Number 9. December 7, sa Santa Cruz na naman. JMJ Brothers na naman. Entry na naman ni Habilio. Ito yung Habilio na to, ito yung sinasabi nung Magbanua family na nakausap pa nila nung mawala ng pamilya nila na ito yung amo nila. Tapos biglang hindi na nila makontak. Okay. JMJ Brothers, sa meron, ang pusta nito si Habilio, sa wala na naman, 100,000. Ito, Manila Arena uli. December 13. Ito na naman yung entry nila, ano, nila, yung nagpunta rito Baricar na tinanong nyo, na nagamit lang daw ang pangalan niya. Nasa pangalan niya itong entry na to, December 13. Pero ang lumaban, manok nila ni Inonog. Ang pusta na naman nila Habilio, sa kalaban na naman sa King Arthur, 200,000 noong araw na yan. Okay. So, isa na lang. December 23, sa Manila Arena, si Barry Baricar uli, yung nagpunta rito nung last week. Ang sabi niya, slot lang daw niya yan.
Ang sabi niya, ginamit lang yata nila Inunog to. Tignan niyo ang pusta niya, ang pusta rito ni Habilio uli, ang daming entry, ang daming sultada nito. 108, 151, 179, 221, tsaka 243, 255. Lahat ng pusta nila sa kalaban. Kumita sila ng 2.5, 2,595,980. So, ang na-check lang namin, sa loob niyang ilang araw na yan, ang kinita nila is 8,447,831. Ngayon, number 12. Yan po yung tatlong Habilio na sinasabi niya hindi niya kilala. Tiga-Tanay din yan. Pare-pareho silang tiga-Tanay. Number 13. O, yan yung ID niya. So, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung system ng mga pandaraya, yung mga sindikato. Isa lang yan sa na-identify namin na sinasabi po ni Inunog na hindi niya kilala. Pero tignan nyo ha, kung pag-aaral ako, kasi ako nga ang nakakaalam ng mga gaming na ganyan, makipag-usap lang siya sa maraming ganyan. Tatayaan nila lahat ng makina, iba-ibang account. Yan yung sinasabi nila nung una na hearing, hinahanap nila 200 million. Sino naghahanap ng 200 million? Sila Inunog ba? Sino? Meron silang sinabing 200 million na si IDG dati. Ilan yung tinitimbrehan na yan? Ang tawag doon timbre. Ilang financer yan? Hindi ko ma-check yung mga iba, Your Honor, dahil hindi ko naman nakita yung mga pangalan eh. May ano nga, hindi namin ma-check yun.
So in short, Mr. Atong Ang, gusto mo talagang yung presentation mo kay na klaro yon na involved sa panunyupi yung mga Habilio brothers at Inunog. Yun ang ibig mo sabihin. Nanalo sila ng 8 point something million dahil sa panunyupi. Yun yun.
Your Honor, hindi ko rin masasabing choppy yan o kung anong klase ginagawa nila. Pero
Ko lang ha, basta klaro sa presentation mo, nasa kabila sila tumataya.
at ito po lahat, napatunayan po natin.
Manok. Oh, very clear mo yun, recorded yun eh, di ba? Computerized yun.
Choppy na nga tawag kaya lang pag
Joke ang tawag noon dahil doon sila tumataya sa kalaban ng manok nila.
yes, lahat po ng taya ni Habilio, kung alin yung entry ni Inunog, nasa kabila sila lagi all the way.
Di ba?
Lusot lahat. Pero hindi ko naman ma-check yan eh.
So sino ngayon ang magagalit sa kanilang panyunyupi.
Wala po magagalit. Sila sila yung magkakausap eh.
Oh,
Baka hindi po binigay. Hindi ko, kung marami silang kausap na financer po, Your Honor, hindi ko na maintindihan. Kasi lalawakan ko utak ko, kung marami connection si Inonog, kung marami ha, eh bakit lagi ang manok niya ang kinukontra ng mga financer?
okay.
Yun ang ini-explain ko lang sa inyo.
Yes.
Every time papasok ang manok niya, isang financer na to, kumita ng 8 million mahigit sa loob lang ng ilang araw, ilan niyang sinabihan niyang yan? Ilan nakausap niya?
Okay. So settled na natin yan, na involved sila sa game fixing. Settled na niya. Ako mismo, nag-agree ako. With your presentation, I am totally convinced na involved sila sa game fixing. Now, with the existence of the game fixing, sino ngayon ang apektado at nagagalit sa game fixing na ginagawa nila?
Kung ako tatanungin, Your Honor, number 100% game fixing na talaga yan.
Yes po. Yes. Sino magagalit?
Base sa nakikita ko. Pero ito ang question mark dyan. Ito yung isang possible pa. Kung may isang financer kang kausap at isang financer uli na iba ang tip mo, isang financer iba uli, hindi mo pinatama yung ibang financer, nagbigay sa'yo ng pera, kasi hindi ka naman pwedeng tumaya pag wala kang deposit eh. Pag nahulog, yung mag-aaway-away lahat yan. Magpapatayan talaga yan. Iba tip mo sa akin, iba ang tip mo rito, iba ang tip mo dito. Nagbebenta ng laro ang tawag doon. Lahat ng sinasabi ko dito, ang dami sabongero nakakarinig dyan. Maiintindihan nila yung sinasabi ko. Lengguwahe ito ng sabongero. Nagtitip ka ng tsope, ang daming ganyan. Ma-check nyo sa lahat ng sabungan. Sa buong Pilipinas, pag may tsope, ginugulpi talaga nila eh.
So, sa sinasabi mo na yan, parang sinasabi mo na itong nawawalang 34 na tao, most likely, ang responsable sa pagkawala nito ay itong mga involved sa game fixing o yung tinamaan ng game fixing or what?
Ang isang handler, para saktan mo, para mawala, is either nagamit mo or binalian ang manok mo na hindi, or sinira ang manok mo na hindi mo alam. Pwedeng amo ang titira dyan. Maraming istorya ganyan. Alam mo, manok ko.
Pwedeng amo.
Yung kung sino may-ari ng manok na entry, ginalaw ng handler yan, itinip sa iba. Ang dami nagbebenta ng laro. O itong apat na manok ko, kontrahin nyo, ibebenta sa mga tao yan.
How about yung reputation ng WPC? Hindi ba masisira ang iyong palaro dahil may nagiging fixing doon sa WPC?
Sa amin po, kaya kami ang number one, dahil yung pang-inspect namin from tare, from entry, tsaka kami, bihira, hindi, halos isang buong Pilipinas ang umi-entry. Luzon, Visayas, Mindanao, magkakilala kami.